Nakiusap si Miss Botswana Lesego Chombo sa kanyang mga taga-suporta na nambabash sa nanalong si Kristina Siskova ng Czech Republic at kay Megan Young na siyang nag-host sa katatapos na Miss World twenty twenty-four. Ipinost ni Lesego ang kanyang pakiusap sa kanyang Facebook account kahapon matapos putaktehin ng mga basher sina Kristina at Megan makaraang hindi manalo si Lesego Chombo. "Batho Bame, I appreciate that you are all looking out for me, but it really doesn't make me feel good when you bring other people down in my name or for my sake. Please be kinder, please, heart emoji, to Kristina, to Megan, be kinder," ayon sa post ni Lesego. Matatandaang nauna nang nilinaw ni Megan Young ang kanyang ginawa noong Miss World Coronation na hindi nagustuhan ng mga taga-suporta ni Miss Botswana. Naglabas ng pahayag si Miss World twenty thirteen Megan Young matapos ang bashing na natanggap niya. Bumalik sa international pageant ang Kapuso star bilang isa sa mga pangunahing host. Gayunpaman, sa kanyang hosting stint sa Miss World ngayong taon, isang kontrobersya ang lumitaw. Hindi nagustuhan ng mga tagahanga ni Miss Botswana ang kanyang kilos na pag-aayos ng buhok ng kalahok sa entablado. Ang kilos ni Megan Young ay tinawag na witchcraft ng ilang tagahanga ng pageant candidate. Inakusahan din siya ng pagtatangka na sirain ang kumpiyansa ni Lesego Chombo sa pamamagitan ng di umano'y pagpapakita na ang kanyang buhok ay hindi totoo. Naging trending topic sa social media ang Kapuso star dahil doon. Kasunod ng backlash na natanggap niya, naglabas ng pahayag si Megan. Nilinaw niya na hindi niya intensyon na saktan ng sinuman. Humingi rin siya ng paumanhin sa lahat ng nagalit sa kanyang kilos. Naunawaan at natanto ni Megan na ang kanyang pagsisikap na tumulong ay hindi na angkop sa kultura. Inamin niya na hindi niya nakita ang mas bigger picture. "Last night during the final, I fixed Lesego Chombo's, Miss Botswana, hair on stage. I wanted to offer a helping hand but I failed to oversee the bigger picture. This could have caused distress during that moment and I have been made aware that culturally, this is unacceptable." Ibinahagi rin ni Megan na personal siyang humingi ng tawad kay Lesego at nakapag-usap na sila tungkol dito. "We have spoken privately last night at the hotel and I have apologized to Lesego in private," ibinahagi niya. Humingi rin ng tawad si Megan sa mga taong nasaktan sa kanyang ginawa. "To those who witnessed the incident, I also want to apologize for any discomfort or confusion my actions may have caused. It was a thoughtless and disrespectful act, and I take full responsibility for it," aniya. Binigyang diin ng Miss World twenty thirteen na hindi niya intensyon na pasukan ang personal na espasyo ni Miss Botswana o gawin siyang hindi komportable. "I assure you that it was not my intention to invade personal space or make anyone feel uncomfortable. I deeply regret my actions and will strive to be more mindful and respectful in the future," saad ni Megan.
Sa kabila ng matinding backlash, nanatiling matatag ang mga taga-suporta ni Megan sa pagtatanggol sa kanyang karakter.